What's up guys? Uh, welcome back ulit sa aking channel. Uh, bali ngayon lang uli ako nakapag-upload ng bagong video. At uh, medyo busy tayo sa trabaho. Ay, wala ito. Practice ano lang tayo ngayon. Practice game lang tayo ngayon. Medyo na-stuck na matagal. Di pa rin tayo makagawa ng bagong ano, tutorial. Wala pa tayong budget. Tapos ah uh, dun nga pala sa mga ano, sa mga nagtatanong kung magkano ang ano, mga yung aking ano, two M four toy gun. Ah, uh, bali hindi ako nagbibenta sa channel ko nun ng toy gun. Hindi tayo nagbibenta. Tutorial lang tayo. Ang channel ko pang ano lang, tutorial. Hindi ako nagbibenta sa channel ko. Bali ito, testing ko lang uli. Kung gusto niyo magtanong, ah uh, uh, direkta lang ako sa aking F B, sa aking Facebook. Din sa aking Facebook. Kung gusto niyo magtanong. Ito. Bali yun lang. Let's try natin ito dito. Matagal na na-stock. Bali pero may karga pa naman. May laman pa. Pero lalagyan uli natin. Bali eight millimeter ito. eight millimeter ang bala. Kalawang yun yung ano. Kalawang yun yung bala ko. Try natin. Bali may target tayo dun. Uh, ten meters lang ito. O wala pa. Dito tayo sa may palayan. Habang <laughs> nagbibintay, nagbabantay ako no. Ang binilad na palay. Aron. Bali yun. Target natin. Testingin natin kung tatamaan.
Layo. Layo. Ang layo ng tama. <laughs> Tumama. Tingnan natin. Tingnan natin yung tama. Bali lang. Tama sa dalawa. Tapos yun. Tapos yun. Yung iba rito, mga tama na ng aking P C P. Mga tama ng P C P ito. Wala, hindi tinamaan. Sablay. Bali yun lang guys. Uh, next time ulit tayo. Pag may bago na tayong pang tutorial.